Okay. Good evening mga ka-travel. ten twenty-four tayo ngayon, oras natin. Yan oh. Medyo nagta-traffic na. Dito tayo sa Diwata Overload Pares. Yan. Ang dami nang dumadaan mga ka-travel. Oh. Dito. Dito tayo kanina, kumain tayo ng ano, ah, nag-take out tayo ng manok. Ngayon naman, manok din, chicken ulit dapat. Kaso naubusan siya. Wala nang chicken, naubos kaagad. Bali, nagpares na lang tuloy tayo mga ka-travel. Isang kanin pa rin. Masarap talaga ang sabaw. Hinihigop ko lang yung sabaw. Ano, dami dumadaan mga ka-travel. Oh. Yan, si Kuya, vlogger na vlogger. Oh. Ayan, oh. Yun, done with channel daw. Dito mga travel naman, may pakana din dito si Encanto. May pila na rin dito mga travel. Tapos yung picture ng ano niya, kay Coco Martin, ayun oh. Kay Coco Martin ang picture na ginamit ni Encanto. Lakas ng paboy ni Encanto doon, oh. Kasi may mga inihaw, pero konti lang yung talagang tao. Ginawa lang ng parkingan mga travel. Dito pa rin talaga kay Diwata. Ayan oh. Pati mga vendor, ang dami. Mga vendor, nagtitinda ng mais, mani, ah, mga ano, avocado shake, mangga, kung ano-ano pa. Ayan oh. Nagtitinda na rin ka-travel ng ano, na sticker ng motor. Na pinakaguluhan na naman nila si Diwata yon sa may entrance. So, lumabas na naman si Diwata mga travel sa may entrance yan. Dami na naman tao. Yun mga travel, uuwi na tayo habang ano, yan oh. Nagka-traffic na, nagka-traffic, may nagsumisigaw ng abanti. Ayun oh. Nag-traffic na, nag-traffic na. Hanggang dito na lang yung video natin mga travel kasi uuwi na kasi papasok pa tayo bukas, mag-opening closing tayo. Ayun. Oh, please like and share na lang mga travel sa mga ginagawa nating video dito kay Diwata at saka sa pamimigay natin ng pagkain yan mga travel. Thank you, thank you.